Hmm.
Medyo tumatamlay na yung aking ano. Sabihin nagkaka ano eh.
Siguro,
Sabihin parang ano, tapatan lang din.
ah, napagkaka... Naisip ko naman baka napanghinaan ka na ng loob sa paggugulay mo.
Kasama na yon. Lalo na nung lumakas ang ulan, hindi ako nakatulog mga kaTechRam.
Ah. Oo.
Kasi alam mo naman, ayoko naman lahat ng lahat ng pangangailangan eh sa'yo ko pupunta.
Mm.
Sa'yo ko iingi.
Mm.
Eh siyempre naman eh, gusto ko ng ano. Kaya naman ako, uh, kapatid, ginagawa ko naman lahat para hindi naman na ano, baka may paraan ako naman na makatulong naman sa'yo.
Nalungkot naman ako dun.
Susad naman ako talaga pagka alam mo mga kaTechRam, naluluha ako, malungkot ako dahil siyempre masaya tayo pagka may mga, alam mo ba yung tinatangkilik ka.
Mm.
Parang nakikita ko parang, minsan kasi may nag-aaway.
Mm.
Kaya doon ko, doon ko naiisip na dapat kung mahal tayo ng mga supporter, dapat suportahan ka, di ba?
Ah. Mm, hayaan mo na.
Importante, meron pa rin nagmamahal sa TechRam na hindi po mga ano, sabihin eh,
Mm. Yan po yung mga bagong biling ano. Wala pa akong mga pangalan kaTechRam. Yes. Oh. Bakit? Tay Albert? Tay Albert? Putik na tayo ano? Putik na po. Nag-alala naman po ako sa inyo. Ayaw niyo nang umuwi.
Eh, di, habang hindi ko pa nakulong ito, tay, talaga hindi ako mag-uwi, tay, kasi kapag ano, ikukulong ko muna bago ako uuwi.
Malaki po ba yung nakain na naman ng aso?
Hmm, ba- yung kapag Yung kaso tayo.
Gaano kalaki tay?
Malaki tayo. Binili nyo ito eh. Yun tayo. Dalawa ito eh. Kaya, kaya nagtaka ako eh. Wala yung isa.
Hmm.
Yan. Kaya nagtaka nga ako tayo kasi nawala yung isa kasi kaya dalawa yan.
Ah.
Iniisip ko kung saan pumunta. O naglilimlim o pan. Kaya inaano ko kung lalabas, wala pa naman lumabas tayo.
Baka naman nalitsyon lang ng iba yun tay.
Ewan ko lang tayo.
<chuckles>
Hindi naman nila kapag araw naman tayo, aso lang ano ko tayo.
Hmm.
Baka pumunta sila doon banda ron.
Hmm.
Kasi kapag medyo mainit na tayo, pinapakawalan ko na sila. Pino, i-open ko itong gilid dito sa gilid doon.
Oo.
Para makakain sila sa labas.
Hmm. Ay, ang dami. Tay, ang daming itlog naman ito.
Opo. Eh, dyan sila nag-itlog na naman tayo.
Oo.
Ito tayo, tignan mo nga itong pipisa na to.
Eh,
Ay. Oh. Mm. Madami. Mm.
ala. Ba't ganun pinagsama-sama po lahat ng itlog dyan?
Eh, ganun sila tayo. Hindi, hindi naman. Meron naman doon.
Oo.
Malapit na rin ito tayo. I-ano ko na bukas ito eh.
Ah, ang galing oh. Meron na naman bago. Patingin nga.
Ayan.
Ayan oh. Wala, padami na sila ng padami. KaTechRam oh.
Yung nandun tayo, ba, nineteen yung nandun tayo.
nineteen.
Opo.
Itong taon lang pala tayo, makaka ano na, baka umabot ng hindi lang one hundred dyan tay.
Opo tayo, kung wala lang, hindi lang kainin ng aso.
Oo.
Yung ano tayo, yung gano'n, no? Yung maliliit na gano'n. Anim lang nawala eh.
Hmm. Yung pong maliliit na bibe.
Hindi tayo, yung maliit na manok na ganyan, no?
Ah.
Ayun, ayun ang paanak ko eh.
Yung, ito po, tay, yan.
Eh. Opo, yun yun po.
Anim po na ganito ang wala.
Opo.
Nako.
Kaya nga po, inaano ko po, saka yung, mala, yung malalaki, yung, yung katulad noon.
Oo.
Kaya nga napansin ko, ito yung ano, yung ganon, kasi dalawa lang ito tayo eh.
Oo.
Kaya napansin ko, ito naglimlim.
No.
Tapos, nung tinignan ko, wala yung ano eh, kasama niya. Saan kaya, sabi ko.
Mm.
Kaya nagtaka ako, kaya inaano ko kung lalabas siya. Nag-ano-ano pa ako doon sa mga masukal doon, wala naman po.
Meron akong papisa na ganito. Yun tay, yung itlog na yun.
Oo.
Ito mga itlog ito. Yung pisa, pinisa nila. Kinukuha
Ang dami pang coming soon kaTechRam oh. Yan pa, yan pa yung magiging mga mangingitlog pa niya kaTechRam. Ayan oh.
Maraming mangingitlog tay. Kaya nga inaano ko yung mga itlog dyan. Na, sa mga bibi po. Ang dami. Ayun pa, ayun pa.
Mm.
Yun nga ang inaano ko. Eh,
Tayo pagka nagkasabay-sabay yan. Mm.
tingnan mo nun tayo, di ba? Wala nang itlog nun.
Hmm. Ah.
O, nung pinagpakain tayo ng pizza saka yung palay, tingnan nyo, kabilis naman.
Mm.
Kabilis nila mag-itlog. Kaya sabi ko, kulang yung pagkain nila noon tayo, kaya hindi sila kuwan.
Yeah.
Pero kung tuloy-tuloy lang nung una, sigurado marami na ako uh, palaki ng ganun, ganun kalaki.
Mm.
Kaya nga eh, kung, kung pwede lang sana, dito na ako matulog. Pero may pasok pa naman mga bata, kaya
Mm.
yung magluto sa umaga, eh, inaano ko naman po. Kasi para makakain ng mga bata.
Yeah.
Kaya nga po kung matapos lang itong school na nila, dito na ako matulog. Doon na sa ako sa kubo ko na doon.
Yeah. Dito tayo tay. Mga ano, para maano-ano tayo ng hangin.
Tingnan niyo yung ano, itong, na, itong nanay nito.
Oh, parang matamlay ito tay.
<laughs> Matamlay nga tayo.
Bakit?
Ano. Mag-isa lang tayo, wala nang nanay. Kaya,
Hmm.
tingnan niyo yung nineteen na ano, ano ko.
Ah, yun no. Oh.
Kaya nga hindi.
nineteen po yan.
Opo.
Tapos yung bagong pisa po doon ilan?
eleven po.
eleven, twenty, thirty.
thirty tayo.
Oh.
May naglilimlim pa doon. Doon.
Ah, meron pa ho doon.
Ano po?
Kalat-kalat na lang ho pala sila, ano?
May naglilimlim dito tayo. Ayun.
Ah, dyan.
Ayun. Ayan po.
Patingin tayo. Pwede niyong... Ah, mabigat.
Ayan po.
Ah. Kung saan na lang ho pala talaga sila mag-ano.
Eh, inaano ko tatay para, para hindi sila maano. Kaya ganito ginawa ko tay. Kung sakaling mag ano, dito ko eh, ipwesto yung mga kambing ko pa lang.
Hmm.
Kaya nga nagpapabili ako ng ganito sa inyo.
Ah.
Para malagyan ko dito, para kapag ano, pumasok lang sila sa,
Ayan, gaya ho niyan tay, tagulan na.
kaya nga po. Eh, Kasi nagpaano na sila tayo, nagmama, nagpamaya na sila yung lahat ng nabili natin.
Mm.
Hindi man buntis yung ano, nabili natin.
Hindi po buntis.
Hindi tayo. Nagpaano na po. Silang tatlo.
Nagpa, nagpalagay na po.
Opo.
Mm.
Tapos yung ano, yung kay Tatay John, nag, ano na din yun.
Ah, okay na po.
No? No?
Okay na po si Rowena.
Medyo okay-okay na po. Yun ah. Ano sa gilid doon?
Hmm.
Medyo tumataba naman.
Okay. Akala ko natin bibigay ho siya, no?
Kaya nga po eh.
Pero yung mga bibi niyo tayo, dumadami yata. Ayan yung mga
Eh, eh, ito yung pang, pa, bagong panganak.
second generation, second generation eh. Yan po yung mga sumunod, no, tay? Yan, yan na po yung mga anak.
Opo tayo. Opo. labing siyete yan tayo eh.
seventeen. Taas yung mga ano.
Kaya nga gusto ko matutukan itong mga ano natin para dumami.
Uh,
Eh kung ganyan lang na nawawala, nakakain na aso.
yung aso po yung nakikinabang eh, no?
Eh sinabihan ko tayo, sabi ko na na itali nila, sabi na sinagot sa akin eh, magbakod tayo.
Uh, mm.
Eh, sabi ko, ano kaya? <laughs> Barilin na lang natin. Sabi ko, naku, ang hirap kalaban, sabi naman ni tatay ano.
Pagka ano pala kaTechRam, dalawang taon lang, masikip na tong ano na to.
Ay, tay, sa dalawang taon tayo, basta dire-diretso tayo pa, pagpaano natin, kahit manok tayo, sandali lang, dumami.
Uh,
Yung itlog na yan eh, kulang isang daan yan eh.
tingnan, itlog pa lang.
Opo. Kaya nga, eighteen days lang ano tayo.
May susunod pa. eighteen days lang po yung paglulo.
Isa. Opo.
Ah.
Yung kwan, yung bibe, twenty-eight days.
Uh,
twenty-eight to thirty days. Yung manok, eighteen to nineteen days.
one. Okay, ganito po. Nasa kulang one hundred po yung lahat ng itlog.
Opo.
Na, may mga nangingitlog pa.
Meron pa po.
Next month, sabihin na po natin next month, may fifty. Next month, may fifty. Next month, may...
<laughs>
Ala! Tay!
Ay, kung tuloy-tuloy sa, sabi ko nga tayo yung pagkain ng ano natin, mabilis tayo.
Ah. Uh,
Kasi nabibitin, nabitin lang sila nung sinabi ko sa inyo.
hmm.
Kaya sinabi ko sa inyo na, tatay, kailangan ng pagkain ng bibe, manok.
Yeah. Bibit manok. KaTechRam, ganito, di ba po, uh, napag-usapan namin ni tatay. Kaya gusto ko ano lang, yung Yung nakain lang ho talaga sila sa mga damo, sa ano, kasi nga gusto ho natin, pagdating ng panahon, yung kumare, yung kakain ng itlog yung mga bata, safe ba? Kasi ano na to eh, halo na to, meron na pong feeds, may, may feeds na, may palay na.
Kasi ano tay, ang feeds kasi, pampabulas lang tay.
Hmm.
Pero kung mayroon kang pang maintenance na uh, palay, yun, kahit palay lang, saka kasi nakakakain naman sila ng mga ano, anay.
Hmm.
Na nakikita yun, pumupunta sila sa mga manok natin diyan sa mga, mga kangkungan. Pero ang kalaban natin, yung sawa,
Hmm.
saka maaso, yun lang ang kalaban natin. Kaya nga eh, kung magtatanim sana sila ng ano dito, sili, ipaiwan ko sana itong isang direksyon na ito, gilid dito tayo.
Yeah.
Ito is dyan lang mataniman kasi kapag kuan, pabili ako sa inyo ng ng bakod na katulad yung sinasabi ko sa inyo na kuan, na high wire.
Ah, yung oo nga po pala, no?
Yun po, yung katulad ng isang sa bundok na kita natin tayo.
Ah.
Kahit apat lang yun tayo, pwede na yun tayo. Pang ano, ewan ko kung seven hundred na ngayon tayo, yung ganun. seven fifty.
Hmm.
three hundred seventy-five pagkuha ko nun eh. Sa ganun. Yun pang ginawa kong balag ng ano ko nun eh. Kasi sabi ko, pang lifetime.
Yeah.
Sabi ko sa amo ko. Eh, ganun naman nangyari sa akin. Kaya hindi ako nagtagal.
Sige na, tawagin niyo na po. Anong pangalan ng mga to? Yan, magaling si tatay sa ano. Ang dami na, kaTechRam mo. May nahalong itik kaTechRam mo. Ang ganda. Dito na kayo, uwi na kayo. Ah, ganun pala yun. Uwi na kayo, uwi na.
Sana man lang uh, Nang, nang, nang lolo ko yung isa ko.
Uwi na doon, uwi na. Ang cute nung ano, maliit na yun. Habol na habol. Mm-hmm. Ayan na po yung mga kambing ni Tatay Albert, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, sampa, pito, walo, siyam. Ayan po si Rowena. Tinatawag po niya yung mga anak niya. Ayun, nandun. Dito, lapit kayo. Ayun po yung mga anak niya. Ayun, lumapit. Tatawagin ko ha. Sandali ha. Ayun, dito. Nanay niyo, tinatawag kayo. Tawagin mo. Tawagin mo yung mga... Hmm. Sige, tawagin mo yung mga anak mo. Uwi na kayo doon. Hinahanap kayo ni nanay niyo. Ayun. Uwi na kayo doon. Ayun, tawag kayo ni nanay niyo. Uwi. Lapit na kayo doon. Uwi na, ang bagal oh. Kanina pa, mapapagalita kayo kanyan. Siguro may nagawa kayo, ayaw yung lumapit kay nanay niyo. Lapit na doon, bilis! Ayun po yung mga bago.
Ito maganda rin po ito. Isa po sa mga bago din po yan, kaTechRam.
Ayan mga kaTechRam, ang yung lingkod si Teklito, medyo busy po sa dalawa po yung mission natin.
Mm.
Ang Promised Land na Dirty Kitchen at saka po yung ating pong Kabuhayan Showcase.
Mm.
Kung makikita nyo po yung tabi ng Promised Land, nakabalag na yan.
Mm.
Ah, baga sa ano eh, alam niyo naman yung anyong Teklito, hindi po nawawala ng pag-asa.
Mm.
Kaya,
Ito yung pangatlong pagkakataon.
yun, pangatlong pagkakataon mga kaTechRam.
<laughs> Sasabihin mo na sana eh, no?
Oh. Kasi, ayan, sumugal na naman po tayo.
Mm.
Kasi, ah, uh, wala tayo, kung kasi kung hindi ka susugal, hindi ka, hindi ka nga, ano, panghihinaan ng loob.
Baka. Mm.
Sabihin, team, lagi kang positive. Linubog yan, sobrang lakas ng ulan.
Ah, yung, yung ulan kagabi nalubog yan.
Kaya amat ako, ala pa akong tulog.
Nako.
Kasi ginawa ko, alas singko, alas dos, hindi na ako nakatulog.
Mm. Oo.
Nung mga siguro, mga siguro almost five, five A M po na mga, ng morning, mga kaTechRam.
Mm.
Gising na, sabihin, gumawi na ako dyan.
Mm.
Para yung ano, yung kanal, linis namin yung kanal, palabas yung tubig. Sobrang, kasi nalit kami sa ano, yung ano, yung kanal niya. Kailangan kasi, ah, uh, hindi namin ma-expect yung ulan talaga.
Mm.
Sobrang lakas po mga, uh, mga kaTechRam.
Mm.
Kaya, <clears throat> pero, pero mga ano, ah, uh,
Oo. Ah, paniwa Mm.
mga kaTechRam, okay naman po yung ating ano, alaga.
Mm.
Medyo tumatamlay na yung aking ano, sabihin nagkaka ano eh.
Siguro
Sabihin parang ano, tapatan lang din.
ah, napagkaka i- naisip ko naman baka napanghinaan ka na ng loob sa paggugulay mo.
Kasama na yon. Lalo na nung lumakas ang ulan, hindi ako nakatulog mga kaTechRam.
Ah. Oo.
Kasi alam mo naman, ayoko naman lahat ng lahat ng pangangailangan eh sa'yo ko pupunta.
Mm.
Sa'yo ko iingi.
Mm.
Eh siyempre naman eh, gusto ko ng ano. Kaya naman ako, uh, kapatid, ginagawa ko naman lahat para hindi naman na ano, baka may paraan ako naman na makatulong naman sa'yo.
Nalungkot naman ako dun.
Susad naman ako talaga pagka alam mo mga kaTechRam, naluluha ako, malungkot ako dahil siyempre masaya tayo pagka may mga Alam mo ba yung tinatangkilik ka?
Hmm.
Parang nakikita ko parang, minsan kasi may nag-aaway.
Hmm.
Kaya doon ko, doon ko naiisip na dapat, kung mahal tayo ng mga supporter, dapat suportahan ka, di ba?
Ah. Hmm, hayaan mo na.
Importante, meron pa rin nagmamahal sa TechRam na hindi po mga ano, sabihin eh, hindi po na ano ng iba.
Hmm.
Sabihin, nandiyan pa rin, parang hindi nadadala ng mga marites.
Hmm.
Mm. Nagtitiwala, ang nagtitiwala, sabihin, nagtitiwala, andyan pa rin sila. Alam niyo po ba, ang pamilya Manalastas, talagang sabihin, sinasabi ko lang, ang lugod ng Diyos talagang binibigay namin sa mga kapwa namin nangangailangan, saka yung taos puso po kami tumutulong.
Hmm. Hmm.
Hindi po yan, ano, talagang siguro dala ng, ano yan, uh, idol, kapatid, yung pagsubok din yan eh.
Hmm.
Yung mga ano, maraming matututo. Kaya nga sabi ko nga din sa TechRam, maraming matututo. Pero kami hindi po susuko.
Hmm.
Hindi po doon sa malaki ang views at saka malaki. Maliit o malaki. Pero naman, alam mo, hindi ko nagpapalata sa iyo, nagpapalata sa iyo.
Hmm.
Pero ano, parang nalulungkot ako para sa iyo kasi sa comment lang nagkakasiraan na. Tapos mga supporter hindi po nagkakaisa dahil po sa TechRam team. Kaya medyo lumalabas na yung emotion ko kasi.
Hmm.
Kaya alam mo naman, ayun, bumabanat ako ng buto para sa, alam mo naman.
Oo.
Eh, siyempre, pag ako susulduan mo, eh, hindi ko na nga tinatanggap eh.
Hmm.
Kasi sabi ko, ano nang ano ko, talagang ano, masakit ang kalooban ko pag sabi ko, kaya mo pa, na, na, napagbibigyan mo pa rin ako.
Ma
Kahit na napag, sabihin, nabibigyan mo pa rin ako ng, siguro, sabi ko, mahal mo talaga ako, kaya <laughs> hindi mo ko, ano, hindi mo ko matiis.
Hindi. <laughs> Naglabas na ng hindi, wag kang masyadong malungkot, ganun talaga.
Oo.
Gusto mo mag-ano tayo, hindi, ayaw ko naman kasi yung mga
Pero ayoko nagpapalata na malungkot ako. Kahit na malungkot ako, ayoko nagpapalata sa iyo, kapatid.
Oo.
Kasi, kung malung kung siguro ako, talagang malungkot ako.
Hmm.
Sa, kasi ako, follower mo ako nung ano eh, one million follower mo ako eh.
Hmm. Oo.
Alam mo eh, diyan ako kasi, alam mo naman, diyan ako nabubu, diyan ako umuhugot ng aking Pang araw-araw na lakas.
Mm.
Tapos, alam mo ba, minsan, parang siyempre mo, hindi, hindi naman ako peke ah.
Yeah.
Sabihin, nararamdaman ko yung may something, oh, yung gusto kong sabihin, pero may, sa, may, may talagang medyo parang,
Gusto mo lang sabihin yung gusto mong sabihin. Mm. Sabi nga hindi laging Pasko.
hindi, oh, pero ang maganda nun, lagi tayong positive sa, sa ating may kapal.
Mm.
Kasi lagi tayong manalig. Ibig sabihin, hindi, hindi nawawala yung pananalig natin dahil dun sa mga ganyan lang.
Mm.
Kaya lang, ang nakita ko sa mga nga, magugulo, magugulo nga yung mga supporter natin. Kaya dapat kayo mga supporter, eh si TechRam na lang po ang tignan nyo, huwag na po yung mga ano yan, ba't na lang po, kung o, tignan nyo po ako, oh, ang ginagawa ko ngayon para po makabawas-bawas.
Ah. Mm.
Ayan, kung makikita nyo, nagigising po ako alas kwatro, alas dos, alas tres ng madaling araw.
Mm. Ang mahalaga naman yung puso natin, masaya doon sa ginagawa natin.
Hmm. Ayoko nga.
Tsaka mahirap din kasi magsalita eh. Basta nagiging magandang halimbawa tayo sa iba, kahit yun, yun talaga eh.
Eh di,
Mahirap naman maging, ah, anong tawag doon, influencer ka, tapos, di ba?
yun na nga eh, influencer ka.
Mm.
Kailangan yung mga commentor mo at saka yung mga follower mo pa, ang mga hindi magagandang mga ano, kailangan.
Mm.
Kung talagang may pagmamahal sa'yo, kailangan may pagkakaisa, di ba?
Mm. Oo.
Mm.
Huwag ka na malungkot. Ang sa atin kasi kung, kung saan tayo dadalhin ni God.
Ay, oo naman. Tama naman yun kung saan tayo dadalhin ni God.
Mm.
Pero,
Di ba nga nung ano, kala ko end of the world na dun sa Green Hills at saka Isetann.
mm, mm,
Sa taxi pa. Eh, may bini, yung pagkakataon na binigay sa atin ni God, di ba mas ma, ano yun, mas malaking blessing yun.
mm.
Binigyan ka ng,
Sabagay. At saka ang isa pa kasi, ang mga view, mga karamihan ng mga viewers ngayon, parang ano eh, iba yung tinitingnan, iba yung mas pinapanood nila kaysa dun sa sa content na, ha?
mm, yeah. Kaya gawa tayong good vibes. Gusto nila good vibes. Ayaw na nilang, oo.
Oo nga eh. Kailangan di kasi may good vibes.
Oo. Yun talaga yun kasi love naman nila yung channel natin.
Mm. Oo.
Love nila yung channel.
Oo, nabasa ko nga din yun. Ang gusto nila, may good vibes talaga.
Mm, hindi naman, siyempre malungkot na yung buhay. Hindi naman, yun nga, maganda nga yung, kumbaga maganda nga yun, may aral ng buhay.
Mm. Mm.
Kaya lang, hindi naman pwede nga yung mga lola-lola natin, lolo natin, nanay, tatay, tito, tita, yung laging malungkot. Dapat nga, meron daw ano, good vibes.
Mm.
Tsaka sabi ko nga, kung ano lang yung ipagkaloob niya, okay na yun.
Mm. Tama.
Yun lang talaga yung ano natin.
Mm.
Tsaka mahirap naman malaki yung views mo tapos meron kang na-impluwensyahan na you know, okay na yung konti, pero uh, at saka na hindi mo na-impluwensyahan sa pangit yung mga na na-impluwensyahan mo.
Ay, hindi maganda. Hindi, hindi ka nakakasagasa. Oo, tama.
Mahirap naman yung napakaganda ng views mo, ang lawak ng ang lawak ng viewers mo tapos na-impluwensyahan mo.
Dapat, dapat pala, hindi na ako tumitingin sa views. Tumitingin na lang ako kung saan yung views mo. Kung ano lang yung video.
Uh, oo.
Pero sa mga video mo, sa mga video mo, ang dami namang ano, talagang ano, sabihin, aral na buhay din talaga.
Aral ng buhay. Ang mahalaga, ang mahalaga hindi tayo sumusuko.
Oo. Basta't lagi, tama naman yun.
Ganun lang yung ano doon.
Salamat. At ikaw eh, hindi nawawalan ng pananalig kung, kung anong meron ka ngayon.
Mm.
Sabihin, tuloy-tuloy lang din. Hanggat may nagtitiwala,
Mm.
tuloy pa rin tayo.
Yeah. Okay, thank you.
Tuloy pa rin ang ano, basta't kasi ang way natin, magbigay ng good, mag, magbigay sa kapwa natin ng mga magaganda pong ano, at saka makatulong man lang.
Uh, oh, wag kang power hug na lang, power hug na lang. Masyado nang umahaba.
Ah. Mm.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
<laughs> Pahinga ka na ha. Okay.